Hello, good morning mga kumare kong tigang. O, good morning po sa inyong lahat. At ngayon ay pangontra hacks na naman po tayo ha mga kumare kong tigang. Kasi tayo ngayon ay mag-share sa inyo ng ilang gabay para tayo naman po'y makakontra sa mga sinasabing mga negativities na yan na maaring umuukilkil na at nako, nakasalabay na sa inyong mga katauhan, nakasalabay. Yung anong tawag doon? Nakasalabay, ang lalim naman ng ano. <laughs> Yung nakalukob na sa inyo. Yung halimbawa kayo po'y talaga namang, nako, hindi na tinigilan at hindi na linulubayan baga ng mga sinasabing mga negativities na yan. Eh kayo po baga, ha, mga kumare kong tigang, eh ganyan, na kayo palagi pa rin talagang, nako, dinadagasan ng mga sinasabing mga kamalasan sa buhay po ninyo at parang hindi na nawala-wala at hindi na tumigil-tigil yan. Eh pues, ngayon po meron tayong mga i-share sa inyong napakainam na paraan na ito naman po talagang pinaniniwala ng ating matatandang mga ninuno na nung araw pa ay ginagawa na po nila. Yan, tatlo po ha mga kumare kong tigang sa isa po sa mga sinasabing mga napaka-powerful po na pangontra sa mga kamalasan na yan. Ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po ang mga ito ay panood niyo lamang po ang video kong ito hanggang dulo. You wanna go? So let's go mga kumare kong tigang.
Sana all.
<laughs> Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang, wala nang mga intro-intro. Let's proceed na. Ngayon nga po kasi ha mga kumare kong tigang ay kukontrahin natin ang mga sinasabing mga negativities na yan na maaari nga pong nakasalabay na o nakalukob na sa inyong mga katauhan. Kayo'y, baka kayo nahihirapan ngayon, kayo napakaraming pinagdurusahan ngayon ng mga yan. Mga misfortune sa buhay, kaya kayo po'y laging minamalas. Pwes, meron po akong tatlong ibibigay sa inyong napakainam na paraan para makontra po natin yan. Number 1 po ha mga kumare kong tigang. Yan, katulad po ngayon, Lunes po ngayon ha mga kumare kong tigang. Ganda ng sikat ng araw ngayon. Talaga ang dami naman nagja-jogging dito sa UPLB. O di baga? Ganito po ang gawin po ninyo. Sa umaga pa lang po ha mga kumare kong tigang, paggising nyo, dapat positive na kayo. Dapat bago kayo lumabas ng kwarto po ninyo, eh mag-affirm na kayo ng mga sinasabing manifestation spell o yung mga sinasabing affirmation na magkikreate ng mga bagong positive energy sa inyo. Halimbawa, paggising nyo sa umaga, buksan nyo na kagad yung mga bintana po ninyo. Tapos sabihin nyo, oh, ako ay positive ngayong araw na ito, ako ay mayaman ngayong araw na ito, dadagasin ako ng lahat ng makaswertehan at biyaya ng buhay. Yan, makaka-attract ako ng mga positibong enerhiya na magbibigay sa akin ng lahat ng mga swerte. Ganon. Tapos, ganito ang gawin nyo.
Pagkagising nyo sa umaga, kumuha kayo ng isang basong tubig. Tapos lagyan nyo ng konting asin. Pinch of salt, ha, mga kumare kong tigang. At yan po ay inyo pong inumin. Wala pa naman ang tiyan po ninyo. Yan po ang una nyo pong inumin kasi napakaganda po niyan, mga kumare kong tigang. Lalong-lalo na po kung kayo po gagamit po nung Himalayan salt. Di ba yung ginagawa ng mag-asawa, sila Heart at saka si Chiz? Si Chiz Escudero. <laughs> Nasaan ba si Heart ngayon? Nasa London pa rin ba? <laughs> Oh, yan. Gawin niyo po yan tuwing umaga. Kumuha kayo ng isang basong tubig, tapos lagyan niyo po ng konting pinch of salt. Tapos, inumin niyo yan. Maganda rin po kung kayo po'y makakapaligo din po ng tubig na may asin. Yan. Pero naman kahit ano, once a week pwede nyo pong gawin yan. Kung bawa kayo parang talagang bigat na bigat na sa buhay po ninyo, parang bakit ganun? Parang lagi na lamang kayo parang ano, negative ang nangyayari sa buhay po ninyo. Eh yan po, napakainam na ginagawa pagka-araw ng Biyernes. Kumuha po kayo ng isang timbang tubig, kumuha kayo ng isang dakot na asin, dasalan nyo na isang ama namin niya, isang abago ng Maria at isang sumasampalataya. Krusan nyo yan sa tubig, ha, mga kumare kong tigat, at ihalo nyo po yan. Pagkatapos yan po ang ibubuhos po ninyo sa inyong mga katawan para matanggal na, mapagpag na o mahugasan lahat ng mga sinasabing mga negativities na yan na nakalukob na nga sa katawan po ninyo. Pangalawa, o yun, napaka-powerful po yun, ha, mga kumare kong tigang, gawin nyo yan. Tuwing araw ng Biyernes, napaka-powerful po niyan. O, so yun po, ha, mga kumare kong tigang, una yun. Ang pangalawa naman po, ha, mga kumare kong tigang, eh narinig na po yung sinasabi bagang grounding o yung sinasabing pagpapahigop ng ating mga negativities at kamalasan sa lupa. Grounding. Opo, kayo po, ha, mga kumare kong tigang, subukan nyo, kayo po yung maglakad po sa lupa ng nakayapak. Ah, di ang dumi. <laughs> Hindi naman po, ha, mga kumare kong tigang. Katulad po dito sa UP, yan. Dito po sa UP, ha, mga kumare kong tigang. Ang ganda naman po dito ng field. Yan, mainam naman yun. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo ang sikat ng araw, oh. Ang ganda, hindi baga? O, ganyan. Maglalakad lang kayo dyan sa damuhan o sa lupa na walang sapin ng inyo pong mga paa. Yung wala kayong sapatos o walang tsinelas, maglakad kayo. Tapos ramdamin nyo yung energy po ng lupa. Ayan, tingnan nyo, ang ganda, oh. Ang ganda ng sikat ng araw. Yan, kanya pagka umaga po. Yan, ganyan po, ha, mga kumare kong tigang, ganyan po ang gawin po ninyo. Tuwing umaga po, mag-jogging kayo. Yan, o kaya yung maglakad-lakad lang kayo sa umaga. Tapos kapag ka kayo parang feeling nyo tutugloy-tugloy kayo, yung mabigat ang ano nyo, ang aura ninyo, gawin nyo yan. Maghubad kayo ng sapatos, tsinelas po ninyo. Tapos maglakad kayo sa lupa. Tapos ipahigop nyo, ipabsorb nyo sa lupa yung lahat ng mga negativities o yung mga bigat na nararamdaman nyo sa buhay nyo. Ah, ganun pala. Opo, ha, mga kumare kong tigang. So yan po ang pangalawa. Pangatlo po, isa pa po ito, isang napakainam na pamamaraan to. Talagang ito, proven na proven ko na at talagang ginagawa ko po lagi ito. Alam niyo po ba yung pagbulong-bulong po sa mga matatandang puno? Matatandang puno. O yung mga matatandang puno, yung ganyan, yung mga puno na akasya, puno ng nara, puno ng santol, ganyan. Basta't may matatandang puno, nasa tingin niyo talagang napakatatanda na, napakalalaki na. Yung talagang matured na matured na. Ah.
<laughs> O, halimbawa ay talagang parang mas matanda pa sa inyo. Napakainam po niyan, ha, mga kumare kong tigang. Kayo po eh bumulong dyan. Ibulong nyo na lahat ng mga negativities o kamalasan sa buhay po ninyo ay tanggalin niya, higupin niya para mawala ng tuluyan niya sa katawan po ninyo at para naman kayo po'y pasukin na ng mga positive energy. Ah, ganun pala. Opo ha, mga kumare kong tigang, nako. Yan po yung sinasabi nga ng ating matatandang mga ninuno. Ginagawa nila yun nung araw. Yung pagbulong-bulong na yan sa nature's baga. Nature's. Nature. <laughs> Nature's marami, di ba? Nature's, bundok, mga dagat, mga puno, di ba ganyan, gubat. Pumunta kayo dyan. Pero ingat kayo, baka kayo matuka ng ahas pagkakapunta sa mga gubat-gubat. Ah. <laughs> Pero mga ahas sa gubat meron. Kahit saan merong ahas, kahit sa city, kahit nga dyan sa kapitbahay nyo, eh, may mga ahas dyan eh. Ah. <laughs> Oo, so ito ha, mga kumare kong tigang, yan po ilan lamang sa mga sinasabing ng mga napakainam na paraan para mas sinasabing mga negativities na yan sa ating katawan o sa buhay natin ay matanggal natin. Tanggalin natin yan ha, mga kumare kong tigang, para magumaan ang buhay natin. O di ba ga? O so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah, ano ito? Bakit ako parang nagkanunal ata dito? Bakit ako nagkanunal? Ah, hindi. Pimple pala yan. Kinutkot ko kagabi. <laughs> O siya, sige mga kumare kong tigang, ako pupunta pa sa palengke. Ako may mamalengke eh. Hinatid ko kasi si Gabi. Eh, sabi ko, teka, dadaan muna ako sa UP para ako yung magpahilahilad muna doon sa field dito nga kasi papahigop ko nga yung mga negativities dito. Maglalakad muna ako dito ng nakayapak. Diyan, sa damuhan. Tapos dito naman sa puno ito, yung napakalaking puno na santol, ipapahigop ko din yan yung mga utang ko.
Sana all.
Ah, leche. <laughs> Oh, di ba ka? Oh, so yun po, mga kumare kong tigang, keep safe. Bye. Ah, dami naman nagja-jogging. Parang gusto ko din mag-jogging, kaya lang naka-loafer shoes na kasi ko. Ah, may madre, oh. Si mother, oh, ayun, ano kayang ginagawa ni mother dito agang-aga? Ah, may madre, ayun, oh, pahila-hila doon. <laughs>